Alam nyo ba mga brad, nagkakahulihan na po ng pusit dito sa lugar namin, dito sa Nasugbu. Kaya ito, pinaparepair po nila ito ang kanilang ginagamit sa pang-ilaw sa pusit. Ito po'y nakalubog sa tubig mga brad, hanggang dito po ang tubig. Tapos nakatiwarik pong ganyan. Bali ito naman mga brad ay umiilaw naman to. Kaso nga lang, meron pong pundi, kaya nahihinaan po sila. Kaya atin pong buksan ito kung ilang piraso po ang pundi mga brad, ano? Tapos titistingin po natin para makita po natin kung saan banda ang pundi. Ayan mga brad, oh. Ito po yung ginagamit nila, yung pandalawang pindot. Ayan po ating pundi, oh. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong piraso po mga brad, oh. Bali ito po ay puti, asul, saka green. Yan po ang pundi niya, puti, asul, at green. Bali kasi ito mga brad ay salitan po ang ilaw nito. Puti, asul, green. Bali siyam na bumbilya po ito. Tatlong puti, tatlong green, tatlong asul. Kaya nga mga brad, atin na po itong re-repairin para po magamit na po ng ating mga mamumusit. Yuyuko muna natin to, tapos atin muna papatayin to para mare-repair na natin to. Ito na po yung ating pundi mga brad, oh. Tatlong piraso po yan, oh. Alam nyo ba mga brad, itong dalawang piraso pong ito, hindi po yan pundi. Yan po, nalagot lang po ang paa niya dito sa ilalim. Kaya atin pong bubuksan ito para po madugtungan po natin ang paa. Tingnan niyo po mga brad, oh. Parang kinain na po ng kalawang, ano. Bali itong isa po ang ating papalitan ito po. Pero itong dalawa, dudugtungan na lang po natin ng paa. Kukuha muna tayo ng pandugtong. Magnet wire.
Ganito lang po yan mga brad, oh. Bali magbubutas na po tayo ng panibago para maitusok po natin yung ating magnet wire, ano, para maidugtong na po dito sa nalagot. Yan. Tapos atin na po itong ilalagay itong ating magnet wire, oh. Itutusok lang natin, oh.
Sorry, doon pa ba tayo?
Yan mga brad, naihinang na po natin, oh. Tapos ito naman, ihinang din natin to dito. Putulan muna natin to.
Hindi ko mo akong alcohol. Wala nga dito. Ha?
Ayan mga brad, naihinang na po natin yung dalawang bumbilya, no. Bali isang paa lang po ating dinugtong. Bali ito namang isa namang ating papalitan. Kaya po natin to papalitan mga brad kasi po wala na po siyang paghihinangan. Sagad na po ang kanyang putol.
Bali po, kulay puti po ang ating papalitan. Atin munang testirin ito kung anong kulay ito. Pula. Ito, dilaw. Yan, ito ang puti. Ito po ang ating ikakabit. Yan po. Yan mga brad, okay na, ano? Atin na po itong titestingin sa kanyang housing, ano? Oh, yan na mga brad, oh, kompleto na po ang ilaw, ano? Bali, ito po yung pandalawang pindot mga brad ang ginagamit po nila, oh. Ayan po, oh. Ito po, oh, ang ginagamit nilang pampaakit sa pusit. Yan po, ngayon po atin muna itong sasaraduhan para maibigay na po sa mamumusit. Ito na mga brad, oh. Pwede na pong ilaot. Okay.